Mag-subscribe sa channel o ulap, magdala ka ng ulan mula sa Panginoon ng kalangitan, magbuhos ka ng ulan na nagbibigay buhay at alisin ang katigasan ng ulo, magbuhos ka ng pag-ibig at pagpalain mo ang kalangitan at punuin mo ang paligid ng mga ulap at mga tanda. Assalamu alaikum, alhamdulillah rabbil alamin. Maligayang pagdating. Ito ay buod ng pananampalataya at naglalaman ng mga bagay na hindi dapat ipagwalang bahala ng kabataang Muslim. Dapat malaman ito ng kabataang Muslim. At ang buod na ito ay magiging sa anyo ng tanong at sagot. Ibig sabihin ay magtatanong tayo ng tanong at pagkatapos ay magbibigay ng sagot. Ang layunin ng mga episode na ito ay ang pagbuo ng pananampalataya ng kabataang Muslim at ng dalagang Muslim sa pamamagitan ng mga talata ng banal na Quran at ng sunnah ng propeta at sa pagninilay sa mga tanda ng Diyos sa sarili at sa kalawakan. Ang himala sa paglikha ng tao at sa sansinukob at kung paano pinapalakas ng mga talatang ito ang aking pananampalataya sa Diyos, kung paano pinapalakas ang aking ugnayan sa Diyos, kung paano ako pinapahanga nito na humihiling sa Diyos na tulungan ako na maging isang mabuting alipin na ginagawa ang iniuutos niya sa akin at iniiwasan ang mga bagay na ipinagbabawal niya. At ang mga tanda ng Diyos, mga kaibigan ko, ay may dalawang uri. Ang unang uri ay ang mga nakikitang tanda na nakikita natin sa ating mga mata, sa mundo, sa paligid natin, sa ating mga sarili, ang mga tanda ng banal na paglikha. Ang ikalawang uri ay ang mga nakasulat na tanda. Ang mga nakasulat na tanda ay ang banal na Quran. At ang parehong uri, ang mga nakikitang tanda na nakikita ko sa aking mga mata, at ang mga nakasulat na tanda, ang banal na Quran, kapag tiningnan ko ang mga ito, lalong titibay ang aking pagsunod sa Diyos, lalakas ang aking pananampalataya, sinabi ng ating Panginoon, ang kataas-taasan. Sabihin mo, tingnan ninyo kung ano ang nasa mga kalangitan at sa lupa. At sinabi niya, ang kataas-taasan at sa inyong paglikha at sa mga hayop na kanyang ikinalat ay may mga tanda para sa mga taong may katiyakan. Sa mga kalangitan, sa lupa, sa ating mga sarili, may mga tanda na nagpapalakas ng katiyakan, na nagtataas ng antas ng aking pananampalataya sa Diyos kapag tinitingnan ko ang mga ito. At ngayon, tinatanong ko kayo, ang mga kalangitan, ang lupa, ang mga hayop, at ang tao, ang mga ito ba ay mga nakikitang tanda o nakasulat na tanda? Mga nakikitang tanda na nagpapakita kung paano nilikha ng Diyos ang makapangyarihan, ang mga kalangitan at ang lupa, kung paano niya pinapadaloy ang tubig upang tayo ay makainom mula rito, mapainom ang mga alagang hayop at madiligan ang mga pananim. Isipin mo halimbawa ang isa sa mga ilog tulad ng Ilog Nile, ang kahangahangang ilog na ito, kung paano bumabagsak ang ulan sa buong tag-init sa ilang maliliit na talampas, bumabagsak dito ang ulan ng walang tigil.
Pagkatapos ay dumadaloy ang ulan na ito na bumubuo ng dakilang ilog na ito na iniinom at pinapawi ang uhaw ng daan-daang milyong tao. Sinabi ng ating Panginoon, hindi ba ninyo nakikita ang tubig na inyong iniinom? Kayo ba ang nagpaulan nito mula sa ulap o kami ang nagpaulan? Kaya ang tubig na ito ay isa sa mga nakikitang tanda ng Diyos, samantalang ang mga nakasulat na tanda ay ang mga talata ng banal na Quran na ibinaba ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa kanyang propeta. Isang sugo na bumibigkas sa inyo ng mga malinaw na tanda ng Diyos, ang mga tandang ito ay ang mga talata ng banal na Quran. Kung ikaw o kabataang Muslim at ikaw o dalagang Muslim ay magmumuni-muni sa mga ito, tayo ay lalong magkakaroon ng katiyakan at magliliwanag ang ating buhay dahil dito. Sinabi ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, o mga tao, dumating na sa inyo ang isang patunay mula sa inyong Panginoon at nagpadala kami sa inyo ng isang maliwanag na liwanag. Kaya ang mga talatang ito ng banal na Quran ay liwanag. Sinabi ng ating Panginoon, hindi ba nila pagninilayan ang Quran, pag-isipan ang aklat ng iyong Panginoon? At ngayon, tinatanong ko kayo, ano ang kahulugan ng pagninilay sa Quran? Ang pagninilay sa Quran ay ang pagbabasa ng bahagi ng Quran araw-araw na may pag-iisip at pagninilay sa mga kahulugan ng mga talata. Ito ang kahulugan ng pagninilay. Kung pagninilayan mo ang mga talata ng banal na Quran at isasabuhay mo ito, ikaw ay uunlad sa pananampalataya. Ang proyekto ng mga episode na ito, inshallah, ay ang pagbuo ng pananampalataya ng kabataang Muslim sa pamamagitan ng pagninilay sa mga nilikha ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang mga nakikitang tanda ng Diyos. At sa mga talata ng banal na Quran, ang mga nakasulat na tanda ng Diyos. Ngayon, simulan natin ang ating proyekto sa biyaya ng Diyos. Ang unang tanong ay, ilarawan ang Islam at banggitin ang ilang mga patunay sa paglalarawan. Ano ang Islam? Ang Islam ay ang pagsunod at pagsuko sa Diyos. Sinabi ng ating Panginoon, at sino pa ang mas mabuti sa relihiyon kaysa sa isang nagpasakop ng kanyang mukha sa Diyos habang siya ay gumagawa ng kabutihan? Ano ang kahulugan ng nagpasakop ng kanyang mukha? Ibig sabihin sumuko at nagpasakop sa Diyos na kataas-taasan. Kaya ako ay Muslim, ibig sabihin ay sumusuko sa Diyos at sumusunod sa lahat ng utos at pagbabawal. At sino pa ang mas mabuti sa relihiyon kaysa sa isang nagpasakop ng kanyang mukha sa Diyos? Kaya sino ang pinakamabuti sa mga tao sa relihiyon? Ang sagot ay ang pinakamabuti sa mga tao sa relihiyon ay ang nagpasakop ng kanyang mukha sa Diyos, sumuko at nagpasakop sa Diyos. At sinabi ng kataas-taasan, ang inyong Diyos ay iisang Diyos.
Kaya't sa Kanya kayo magpasakop, sa Kanya kayo magpasakop at magbigay ng magandang balita sa mga mapagpakumbaba. Sa Kanya kayo magpasakop, sumuko sa hatol ng Diyos na kataas-taasan, ang ganap na pagsuko at pagsunod sa Diyos at pagsunod sa Kanyang batas. At ang pagtanggap sa Kanyang kalooban, ito ang liwanag ng Islam at ang kahulugan ng Islam. Kaya ang kahulugan ng Islam, mga kaibigan, ay ang pagsuko sa batas ng Diyos at sa Kanyang kalooban. Sumusuko tayo sa Diyos. Kung pinagkalooban ako ng Diyos ng kalusugan at kagalingan, pinasasalamatan ko ang Diyos sa Kanyang pagpapagaling. Pinapasalamatan ko siya sa biyaya ng kalusugan. At kung ako ay dumaranas ng pagsubok o sakit, ako ay nagtitiis at sinasabi ang Alhamdulillah at tinatanggap ang kalooban ng Diyos. Ito ang kahulugan ng pagsuko sa Diyos. Ito ang Islam, kaya ako ay sumusuko sa kalooban ng Diyos. Bilang isang Muslim, sumusunod ako sa batas ng Diyos, sumusunod ako sa itinakda ng Diyos. Hindi ko sinasabi kung bakit ang pagdarasal ng Fajr ay sa pinakamagandang oras ng pagtulog at ako ay natutulog, tinatawag para sa pagdarasal ng Fajr. Hindi ko sinasabi kung bakit ang Fajr ay sa oras na ito. Sa halip, bumabangon ako, nag-aablo at nagdarasal. Kaya ako ay sumusunod sa iniutos sa akin ng Diyos. Ang Muslim ay siya na sumusuko sa kalooban ng Diyos at sumusunod sa kanyang batas. Kaya ang buod ng episode na ito ay ang batang Muslim na lalaki at babae ay dapat magnilay, mag-isip at magmuni-muni sa mga nakikitang tanda ng Diyos at sa mga nakasulat na tanda. Ang sino mang magmasid sa nilikha ng Diyos at sa kamangha-manghang paglikha niya at sa kahusayan ng kanyang gawa at magnilay sa mga talata ng kanyang banal na aklat ay lalong tataas ang pananampalataya at lalago sa espiritual na pananampalataya. Magiging tunay na Muslim siya at ang tunay na Islam ay ang pagsunod sa batas ng Diyos at ang pagsuko sa kanyang kalooban. Abangan ninyo ako sa susunod na episode kung nais ng Diyos, kasama ang pananampalataya, tanong at sagot, at sumainyo ang kapayapaan. Iguhit ang mga ngiti. Sa aming mga labi, pukawin ang pananabik upang maging masaya ang pagkikita. Ang aming pagtakbo ay kasing saya ng aming awit at ang kagandahan ng tubig ay humihiling ng katapatan. At ang kagandahan ng tubig ay humihiling ng kislap.